Sir, nako, napakagandang balita rin ang narinig natin that with your office and the Mindanao State University had signed a very historic M O U or Memorandum of Understanding.
Mm.
Kumusta po at ano po ang napag-usapan natin at mayroon po tayong isang M O U, sir?
Alhamdulillah, sa tulong po ng ating uh, magaling na consultant na nagkaroon po na, ng magandang uh, tulay sa Mindanao State University, uh, naidaos po yung ating matagumpay na signing ng Memorandum of Understanding between the Bangsamoro Sport Commission at ang Mindanao State University System. So sa pagkakataon na yon, um, malaking bagay sa Bangsamoro Sport Commission na maihatid nila yung Bangsamoro Sport uh, Pro, uh, Development Program nila na uh, maging available yung facilities ng ating uh, Mindanao State University para po maidaos yung magagandang programa ng Sport Commission.